Ang talatang pag-uusapan natin ay galing sa Book of John chapter sixteen. Nais ng Diyos na tayo ay magkaroon ng lubos na kagalakan sa kahit anong sitwasyon ng buhay. Ang puso niya ay nagnanasa na hindi tayo maligaw sa pag-pursue sa mga maling bagay na inaakala nating magbibigay sa atin ng kagalakan. Kaya nga, isa-isahin natin ang tatlong paghuhugutan natin ng kagalakan. Una, discover joy in the Holy Spirit. Pangalawa, discover joy in the resurrection. At pangatlo, discover joy in prayer. So, unahin muna natin pag-usapan yung discover joy in the Holy Spirit. Sa banal na Espiritu natin, kukunin yung ating kagalakan. Narealize ko, minsan gusto natin na ang Panginoong Hesus ay narito sana, kasama natin physically. Tama ba? Naiinggit tayo sa mga apostol kasi nakasama nila ang Panginoong Hesus face to face. Kaya lang sabi sa kanila ng Panginoong Hesus sa John sixteen seven, pero ang totoo para sa ikabubuti nyo ang pag-alis ko dahil hindi paparito sa inyo ang tagatulong kung hindi ako aalis. Pero kapag umalis na ako, ipapadala ko siya sa inyo. Wow! Ang sabi sa talata ay para sa ikabubuti ng mga alagad ang kanyang pag-alis o pagbalik sa langit. Now, bakit kaya sinabi ito ng Panginoong Hesus? Para mas maunawaan natin, ay may sasabihin ako sa iyo. Good news at bad news. Ano gusto mo mauna? Siyempre, bad news muna para mamaya yung good part. Okay, basahin natin ang John sixteen, one to six. Ang mga bagay na ito ay sinabi ko sa inyo upang hindi kayo matisod. Palalayasin nila kayo sa mga sinagoga. Darating ang oras na ang sino mang papatay sa inyo ay mag-aakala siya ay naghahandog ng paglilingkod sa Diyos. Gagawin nila sa inyo ang mga bagay na ito sapagkat hindi nila kilala ang Ama o ako. Ang mga bagay na ito ay sinabi ko sa inyo upang sa pagdating ng oras maalaala ninyo na sinabi ko sa inyo ang mga ito. Hindi ko sinabi sa inyo ang mga bagay na ito sa simula sapagkat ako ay kasama ninyo. Ngayon ay pupunta ako sa Kanya na nagsugo sa akin at walang sino man sa inyo ang nagtatanong sa akin saan ka pupunta. Dahil sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito na puno ng lumbay ang inyong mga puso. Nais ng Panginoong Hesus na bigyan ng mga alagad niya ng babala para hindi sila maligaw at tumalikod sa Kanya balang araw kung sakaling nararanasan na nila ang pag-uusig at pagpapahirap na gagawin sa kanila ng mga hindi nananampalataya sa Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin ay pinapauna na sa kanila ng Panginoong Hesus na hindi madali ang sumunod sa akin.
Dahil sa paggawa nyo ng tama ay maraming tao ang hindi sasang-ayon sa inyo. Nakakalungkot kasi ang ilang tao ay lumalapit sa Panginoong Hesus at iniisip nila na ang lahat ng kanilang problema ay matatapos na dahil nanampalataya na sila sa Kanya. At sa ganitong paniniwala ay kapag nagkaproblema o nakaharap sa mga pagsusubok, sila ay nabibigla at nagsisimulang magduda sa Diyos. Bakit ako nagkaproblema? Bakit ganyan? Eh di ba sumusunod naman ako sa Diyos? Hinahanap ko naman siya. Alam mo, ganun din yung mga alagad. Maaaring sinasabi nila, mawawala ka na nga Lord, mawawala na aming discipler, mentor, leader. Tapos ito pa, palalayasin kami sa sinagoga at papatayin pa kami. Lord, sobra na ito. At maaaring sila ay manghina, tumalikod at hindi na sumunod sa Diyos. At marahil, kaibigan, nakaka-relate ka. Bakit kung kailan ako nag-volunteer sa church? Bakit kung kailan ako nag-lead ng D-group ay saka naman ako nagka-problema? At nagsisimula na mawala ang joy mo sa paghahanap, pagkilala at paglilingkod mo sa Diyos. Kaibigan, ngayon pa lang ay sinasabi na sa atin ng Panginoong Hesus na hindi tayo magiging exempted sa problema. Kaya kailangan nating malaman na ang kagalakan ay manggagaling sa banal na spirito. Hindi ito manggagaling sa kung may problema ka o wala. So ngayon, tingnan naman natin ang good news. Tuloy natin sa susunod na verse. Basahin natin ulit John sixteen seven. Pero ang totoo, para sa ikabubuti nyo ang pag-alis ko dahil hindi paparito sa inyo ang tagatulong kung hindi ako aalis. Pero kapag umalis na ako, ipapadala ko siya sa inyo. Ang pag-alis pala ng Panginoong Hesus ay hindi natin kapahamakan, kundi ito ay makakabuti sa atin. Bakit? Kasi alam niya na makakaranas tayo ng iba't ibang kahirapan at challenges sa madilim at imperpektong mundong ito. At dahil dito ay ipapadala niya ang tagatulong sa atin. Siya ang banal na Espiritu. Ang banal na Espiritu ang ating banal na tagatulong. Sasamahan niya tayo lumakad sa mga challenges ng buhay. Siya ang magpapalakas ng loob mo. Siya ang magbibigay sa iyo ng comfort. Siya ang magtatanggol sa iyo tuwing sinasabi sa iyo ng dyablo na wala kang kwentang Kristyano, wala ka ng pag-asa at hindi ka mahal ng Diyos, kaya ka nagdudusa ngayon. Kaibigan, ang banal na Espiritu ang tutulong sa iyo sa dalawang paraan. Una, siya ang magko-convict sa iyo ng kasalanan. Tuloy natin sa eight to ten. Pagdating niya ay kanyang susumbatan ang sangkatauhan patungkol sa kasalanan, sa katuwiran at sa kahatulan. Susumbatan niya sila patungkol sa kasalanan sapagkat hindi sila sumampalataya sa akin. Susumbatan niya sila patungkol sa katuwiran sapagkat ako ay pupunta sa aking Ama at hindi na ninyo ako makikita. Hindi ko alam sa iyo, kaibigan, pero ako isa sa mga araw na nagbigay sa akin na sobrang joy ay yung araw na nag-convict sa akin ang banal na Espiritu.
Inilabas niya sa liwanag ang lahat ng kasalanan ko at ipinaunawa din niya na mahal na mahal niya ako at nakahanda siyang tanggapin ako kahit gaano karami yung aking kasalanan. Noong araw na yon ay nanampalataya ako sa Panginoong Hesus at tinanggap ko siya bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Sobrang saya ko noon at hindi ko maipaliwanag yung peace na naramdaman ko dahil alam ko na pinatawad na niya ang lahat ng aking kasalanan. Simula noon ay nagbago na ang aking buhay. At ito ay dahil sa patuloy na pag-convict at pagpapaalala sa akin ng banal na Espiritu mula sa aking mga kasalanan. Kaya kung ikaw ay nagbabahagi ng gospel o mabuting balita, ay hindi mo kailangan makipagtalo sa mga taong ayaw maniwala. Bakit? Dahil hindi ikaw ang magbubukas ng mga mata nila. Trabaho ito ng banal na Espiritu. Kaya huwag ka panghinaan ng loob dahil kung hindi sila tumanggap sa Panginoong Hesus, okay lang yan. Dahil hindi ikaw ang magko-convict sa kanila. Kung hindi, ang banal na Espiritu. Wala ka din kailangan patunayan. Ang kailangan mo lang gawin ay sumunod at ibahagi ang mabuting balita sa malinaw na paraan. At bahala ang Holy Spirit sa pag-convict sa kanya. Siya ang tagatulong mo. Hindi mo kailangan magalit sa D-group member pag hindi naka-attend. Kasi hindi mo trabaho na baguhin siya. Ang magpapaalala sa kanya ay ang banal na Espiritu. Kapag hindi sila uma-attend ay patuloy mo lang silang mahalin at ipanalangin. Naalala ko nung ako ay bago pa lang sa pananampalataya, ay may mga pagkakataon na sinasadya ko talaga na hindi uma-attend sa aking D-group. Dahil marami akong tanong noon at may struggle ako tungkol sa aking karelasyon. Minsan, two months akong hindi a-attend tapos bigla na lang ako papakita. Pero alam mo yung D-group leader ko kahit kailan ay hindi ako pinaringgan. Hindi ako sinungitan, kundi nung isang araw na ako'y umattend ay tuwang-tuwa siya at welcome na welcome ako. Hindi ako nakaranas ng condemnation, kundi nakita ko sa kanya ang desire na i-restore ako. At dahil sa grace na pinakita niya sa akin, naku, mas lalo akong nagsikap na umattend at mas lalo akong lumago. Kasi nakita ko ang Panginoong Hesus na kumikilos sa buhay ng D-group leader ko. Kaya nga hanggang ngayon ay magkakasama pa rin kami simula two thousand seven hanggang ngayon. Hindi pa siya pastor noon hanggang sa naging hub pastor na siya ngayon ay magkakasama pa din kami. Na-realize ko na ako ay pinapanalangin pala niya at patuloy na minamahal. Kahit na hindi ako nakaka-attend noon ng aming D-group. At isang araw ay ang banal na Espiritu ang nangusap sa akin na bumalik. Kaya nga, huwag mo i-manipulate ang asawa mo o ang mga anak mo. Huwag mo kontrolin ang lahat ng bagay na mag-e-exasperate sa iyong mga anak.
Ipagkatiwala mo ito sa banal na Espiritu at hilingin mo sa Kanya ang pagbubukas ng mga mata ng iyong mga mahal sa buhay. Kaibigan, the more mo kinokontrol ang mga bagay at hindi nangyayari ang ine-expect mo, mas lalo ka lang mawawalan ng joy. Kaya nga magtiwala ka sa banal na Espiritu. Ipanalangin mo ang mga bagay na wala kang kontrol at ipagkatiwala mo ito sa Kanya. Pangalawa, ang banal na Espiritu ang magpapahayag ng katotohanan. Tuloy natin ang verse sa John sixteen, twelve to thirteen. Marami pa akong sasabihin mga bagay sa inyo, ngunit hindi ninyo ito matatanggap sa ngayon. Gayunman, sa pagdating ng Espiritu ng katotohanan, papatnubayan niya kayo sa lahat ng katotohanan. Ito ay sapagkat hindi siya magsasalita ng patungkol sa kanyang sarili. Kung ano ang kanyang maririnig, iyon ang kanyang sasabihin. Ipapahayag niya sa inyo ang mga bagay na darating. Ang sabi sa talata ay ipapahayag ng banal na Espiritu ang lahat ng katotohanan at ang lahat na mangyayari sa hinaharap. Now, ang pangako na ito ay para sa mga apostol na kausap niya. Tinanggap ng mga apostol ang mga katotohanan, isinabuhay at sinulat nila ito sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Kaya, pag titignan mo ang iyong Bible, hindi mo siya titignan na imbento o kathang-isip ng mga nagsulat, kundi aalalahanin mo na ang mga alagad ng Panginoong Hesus na nagsulat ng Biblia ay kinasihan ng banal na Espiritu. Hindi mahalaga kung nakapag-aral sila o hindi. Hindi mahalaga kung may posisyon sila sa templo o wala. Hindi mahalaga kung matindi ang kanilang memory o hindi. Kundi ang mahalaga ay ang patnubay ng banal na Espiritu sa kanila habang sinusulat nila ang Biblia. Sabi sa Second Peter one twenty-one, sapagkat hindi galing sa sarili nilang kalooban ang mga ipinangaral nila, kundi sa banal na Espiritu na nag-udyok sa kanila upang sabihin ang salita ng Diyos. Ayon sa talata, ay ang banal na Espiritu ang nag-udyok ng katotohanan sa mga taong naghahayag ng salita ng Diyos. At kung ang banal na Espiritu ang nag-uudyok ng katotohanan, ay sino naman ang may kakayahang magpaliwanag din naman ng Bible sa atin? Siyempre, ang banal na Espiritu pa rin. Kaya kaibigan, kung sinasabi mo, ayoko magbasa ng Bible kasi ang hirap maintindihan. Kaibigan, mali. Hindi isusulat ng Diyos ang Bible na parang codes at kailangan mo ng decoder, kailangan mo ng pastor o taga-interpret sa'yo. Mali, kaibigan. Ang kailangan mo ay puso na totoong naghahanap at gustong sumunod sa Diyos. At kung hihilingin mo sa Kanya na ipaliwanag sa iyo ang Kanyang salita sa pamamagitan ng banal na Espiritu, ay maiintindihan mo ito. Ang banal na salita ng Diyos ay pinapaintindi niya sa mga taong buo ang puso na nagnanasang maintindihan ito at sundin.
Paano? Sa pamamagitan ng banal na Espiritu na nananahan sa iyo. Pero kung nagbabasa ka lang para may maipost sa social media o para masabi lang na nagka-quiet time ka, ay wala itong magiging pakinabang sa'yo. Kaya kaibigan, ito ang magbibigay sa atin ng joy. Kapag nauunawaan mo, sinasabi sa'yo ng Diyos na parang nag-uusap lang kayong dalawa face to face, ipapaunawa niya sa'yo kung gaano kanya kamahal, ipapahayag niya sa'yo na alam niya ang nangyayari sa iyong buhay at hinihikayat ka niya magtiwala sa kanya. Nako, ito ang magbibigay sa'yo ng joy. May isang pastor na sinamahan ng kanyang mag-asawang miyembro na magbantay sa kanilang anak na may sakit sa ospital. Kaya lang ay lumabas ang doktor na nag-opera sa kanya at nagsabi na ang kanilang anak ay hindi na kinaya ang operasyon at siya ay namatay. Malungkot ang pastor at hindi niya alam kung paano niya i-comfort ang mag-asawa na umiiyak. Nais sana niyang sabihin na maayos din ang lahat, pero hindi ito totoo kasi nga namatay na yung kanilang anak. Kaya ang sinabi niya ay hindi ko alam kung bakit nangyari ito sa inyong anak, pero ang alam ko ay mahal na mahal kayo ng Diyos. Kung tatanggapin ninyo ito at pagtitiwalaan ay malalampasan ninyo ang kapighatian na ito. Pero kung hindi ay matatalo kayo at lalayo sa Diyos. Tahimik lang ang mag-asawa at alam ng pastor na kahit mahirap matanggal ang sakit ng kalooban ng mag-asawa ay alam niya na sinamahan sila ng banal na Espiritu. At siya ang nagbigay ng comfort sa mag-asawa na bago pa lang sa pananampalataya. Dumaan na maraming taon at isang araw may nagpadala ng sulat sa pastor at nakita niya ang picture ng mag-asawa na may kargang bagong baby. Sabi sa sulat na, Pastor, bagamat hindi kami kumibo nung kami ay ine-encourage mo na magtiwala na mahal kami ng Diyos, ay naniwala naman kami dito. Nagpatuloy kami na magtiwala sa Kanya. Ang pagmamahal ng Diyos ang nagpalakas sa amin na magpatuloy na hanapin siya sa buhay namin. Ngayon nga ay binigyan niya kami ng bagong anak. Hindi namin maintindihan kung bakit namatay ang aming unang baby dati, pero ngayon ay hindi na kami nagko-question sa Kanya. Na-realize ng pastor na sa mga pagkakataon na hindi natin alam ang kasagutan sa mga pangyayari sa ating buhay, ay nariyan naman ang banal na Espiritu na nagmi-minister sa atin, nagko-comfort at nagpapalakas.